Pinal na asin daing atrasan ang naging ah, deklarasyon ngunyan na pagkaaga ni Vice Mayor Jojo Climaco na siya madalagan para alkalde sa Tiwi Albay. Susog sa iya naging payag, may napili naman siyang ah, magiging Vice Mayor kan Tiwi Albay, deng iba kundi ang presenteng alkalde kan Tiwi Albay na si Mayor Ami Villanueva.
Uh, pinal na po ang uh, sakuyang uh, decision na maaspirar bilang uh, um, mayor kan municipal mayor kan Municipality of Tiwi sa maabot na uh, Mayo twelve, twenty twenty-five midterm election, no? Uh, base po sa samuyang pag-irestoryahan, uh, talagang na-endorso kita ni Congressman uh, Edcel Lagman, uh, sa tong Superman sa First District, asin uh, si Mayor Ami, uh, udok sa bot man na talagang inendorso kita niya. Siguro bilang magkatuod o kaya magkaugos kan mga panahon na ako baga na naging vice mayor niya for two, two terms, no? From uh, two thousand seven to two thousand thirteen. Then until now, uh, vice mayor ako, pero kan nakaaging election, solo po kita, independente kita. Pero sa maray na pag-iba-iba mi na uh, digi sa munisipyo, uh, na-develop man gaya so, sa mong pagkaugos, no? Bilang uh, puon sa pagpuon ka ito hanggang sa sangunyanan uh, panahon.
Okay. Uh, Vice, uh, napag-araman po niya to. Kam, hali na dapat sa imo. Ah, bako, hali sa ko. Sisay po ang uh, napipisil o napili nindo maging Vice Mayor sa sa indo pong uh, lado?
Okay, uh, tama-tama Sir Vic, ang sa imong uh, kahaputan ta talagang uh, dakol kay niya nag uh, dahil nagtutubod, no? Na dahil nagsinimlatubod na ang sakong uh, napipili or so napipili kang grupo mi na ang, ang vice mayor ko tabi si Mayor Ami Villanueva. Mm. Pinal na tabi yan. Pero sa totoo mananggad kan mga primero, uh, before uh, Holy Week, uh, talagang nagdesisyon si Mayor Ami na ma-board member, mm. no? Maray-rahay ko tama ng sayang kaisipan, ta gusto niya naman makatabang sa uh, probinsya, ay sa sa distrito uh, bilang uh, board member. Pero tabi, uh, kinahurong ko siya na Yako padi, Mayor Ami, ah, ano daw kung ako man ang tabangan mo, no? Ah, na bilang vice mayor ta ka, ah, dai niya man hinali sa pagkonsidera niya sa, sa pagdesisyon niya. Ikukonsidera ko nga padi sa pag-final decision ko kung talagang ma-board member ako or mag-vice mayor sa imo. Then, ah, tama-tama, uh, Easter Sunday or bago kami mag-travel pa Dipolog, ah, naghapit ako sa opisina niya, may ipinabalon siya na balita sa sako, ngaya padi, final na na ako ang vice mayor mo. Uh, yako padi, maski dai ka na magpabalon samong kwarta, iyo na sanang pabalon mo, o- okay na samo. Kaya tabi, buot kong uh, ipaaram sa saindo na ang sakuyang vice mayor sa ngunyan o sa maabuton na eleksyon, si Mayor Ami Villanueva. Ah, final na tabi an, dai na ang ki uh, dai na ang ki atrasan, pirmi na dur diretso. Yeah.
So, hali digdi sa Tiwi Albay para sa Local News T V, Vic Barameda, maray na aga.
Local News T V, satuya ini.